Hi everyone! Good morning! Ayan, welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin. So, ayan, ngayon lang talaga tayo nakapag-vlog kasi medyo busy talaga guys kasi meron akong importanteng ginagawa. So, parang one week na yata or more than a week na na hindi ako nakapag-vlog guys. So, ayan, kakatapos ko lang pala magdilig sa mga succulents ko dito guys. Ayan sila oh. Ayan, dinidiligan ko kasi napakatuyo na ng ano nila, mga soil mix. So, dito pala guys, kinuha ko yung dalawang pot dito para ano, malaki yung space dito sa harapan ng bahay. So, ayan na siya guys. Nilagay ko doon sa gilid. Ayan, at saka yun. 'Diba? So, mas maganda na siyang tingnan kasi maramihan na siyang tingnan. Ayan, hanggang from dito hanggang doon na siya guys. So, kung napapansin nyo, itong lactea natin. Ayan guys, oh. Ang dami ng mga new growth. Ayan, it, ito oh. New growth, new growth. Meron pa dito sa itaas guys, oh. At saka dyan. So, lumalaki na talaga siya guys, no? Tapos, yung mga ganito ko, so far, okay lang naman. Lumalaki sila dito guys. Ayan yung variegated na aloe. At saka ito, si Black Diamond. Ayan, ito, nawalan siya ng mga flowers kasi kinakain siya ng mga, ano guys, ibon. So, ayan, yung update dito. Ayan. At saka, ayan siya guys, o yung cactus, at saka yung ganyan natin. Meron na ding new growth. Tingnan nyo guys, yung nasa likod, yung puti. Diba, meron na din siyang bagong ano dyan, tubo. So, ayan, ito din, yung ma-variegated natin. So far, okay lang naman. Ayan. Tapos, andun yung, ano bang name ito? Star Aloe. Ayan siya guys, ang dami na. Nung dati, isang ano lang yan, stock lang yan sa akin na binili ko. Tapos, naparami ko siya guys. Ayan, oh. More than a year na yan sa akin. At saka yung ating fairy castle. Ayan, lumalaki siya dyan. At saka ito. Ayan, dito tayo sa labas guys. So, ayan yung mga succulents natin. Naaarawan na sila sa ngayong oras. Mga ano na yata ngayon, mga seven thirty. So, ayan. Ito guys, oh, napakaganda na. Tingnan nyo naman, oh, meron ng mga bagong tubo din. Ayan, oh, ang ganda niya. So, ano lang natin siya dito. So, ayan. Tapos, dito guys, tingnan nyo. Yung cactus na to, ang daming damo. Ayan, kunan lang natin guys.
Ayan. So, wala na. At saka dito guys, lumalaki na din yung mga propagations natin. Ayan, may Super Bomb, may Purple Delight. Ayan, halo-halo dito. Diba? So, ito pala yung nangyari. Hala, may bagong tubo, guys. So, ito pala yung nangyari ng ating variegated na jade. Nagkamashi siya dito guys. Pero, luckily, may tumubo guys. Oh. Ayan. Ngayon ko lang napansin ito. May tumubo. Diba? So, nice. Ito din, oh, tumataas na siya guys. Si Mermaid's Tail. Ayan. Napakataas na ng mga stem nito. Ayan. Pugutin natin siya soon guys. Pero, wala pa akong time talaga magpugot. Yung Pink Princess ko nga guys, hindi ko pa na propagate. Diba sabi ko sa inyo, i-propagate ko yung ating Pink Princess. Pero, hindi pa talaga kasi wala pa akong malaking oras para sa kanila. So, ito din guys, oh, from leaf propagation, lumalaki na din siya. Ayan, napakabasa. Ito din, mga bagong dilig. Si Super Bomb, ayan, lumalaki na siya guys. At si Black Tie. Si Blood Moon guys, ilagay ko pala siya dito, oh, para maarawan siya ng bongga. Ayun, yung mga updates ng mga succulents natin. Ayan, si Koala guys, gumaganda din siya, oh, naging lush si Koala. Ayan, tapos dyan banda, yan yung palaging inaano ng cats namin dito. Dyan sila pumapatong. Pero so far ngayon guys, wala na sila. I mean, hindi na sila pumapatong dyan. So, ayan. Diba ang init? Ang ganda ng Trump. Ay, hindi si... Ano ba yan? Ang laki na niya guys, oh. Si Hobbit at saka yung isa. Na-transfer ko na yung isa sa malakihang pot. Tapos yan, maliit pa yung pot niya guys. Pero siya yung malaki compared nung isa. So, ayan. Itutour ko kayo dito sa mga update ng ating succulents. Dito guys, oh, tingnan nyo. Napakaganda ng kulay. Si Kalanchoe variegated. Ayan. Dito guys, yung nilagay ko dyan ay si Campfire. Pero naano siya, nagmamashi. Oo guys, nagmamashi yung aking campfire. So, wala nang laman yung pot na yan. Tapos dito pala si Mendoza. Tingnan nyo guys, transfer ko siya dito. Kasi nagtitrail yung kanyang ano, yung kanyang stem. Tingnan nyo naman siya guys. Diba? Ang ganda. Kasi nung dati, si Mendoza ay nakalagay doon banda. So, kinuha ko siya guys. Tapos, ayan, kinuha ko pala yung tiles na nandito sa ilalim nito guys para well draining dito banda, para lusot doon sa ilalim yung tubig kung sakaling magdilig ako sa kanila. So, ayan guys, screen na lang yung natira dito at saka dito din, screen na din. Para kapag magdilig, direkta sa ilalim, hindi na ma-stuck. So, ayan sila guys, oh. Yung ibang Mendoza ko, ayan. So, ayan yung bagong arrangement. Tapos, yung mga Ellens, andyan sila, katabi ng ating malalaking succulents. Ayun, meron pa doon yung mga malalaki ko dito. Dito ko nilagay. At saka yan guys, oh. Tingnan nyo naman yung kulay guys. Napaka-stress or napaka-colored compared nung una, diba? Ayan guys, oh, nagpi-pink yung mga colors. Ayan. Nung dati guys, hindi siya ganito ka-pink. Parang si Decora yan. At saka yung ating jade, naging red na din yung tips niya guys, konti. Kasi napakainit na ngayon, bihira ng umulan. Ayan guys, tingnan niyo dyan banda. Napakainit dito. Ayan oh, napakaganda ng kulay. Tapos dito, ayan. At saka dyan guys, oh, tingnan niyo naman yung kulay. Napaka-pink. Napakaganda. Ayan. Diba? Naarawan na sila. Tapos dito banda, meron na namang bagong flower. Ayan. At saka ito, lumalaki siya guys nang nilipat ko siya dito. At saka ito, oh, gumaganda. Ayan. Tapos nandun yung iba. Ayan. Yung pinopropagate ko na jade guys, sana successful to. Sana hindi siya malalanta. Ayan, yung isang jade natin. Ito yung ma-white, yung variegation niya guys. Tapos ito yellow. Ayan. So, yan sila guys. Itutour ko lang kayo dito sa mga ano natin. At ito guys, oh, para si fishbone, ayan. Tumataas na siya dito, ayan. Tapos, yung iba si Pretty in Pink. Ayan sila guys. Yan yung init dito, di ba?
At saka, ayan. O, diba? Si Heart's Delight. Ang ganda ni Heart's Delight guys. O, napakalaki na talaga. Hindi ko pa rin, hindi ko pa din siya na, ano, na repot. Pero baka soon, pag may time, marirepot na natin sila. Ito din, diba? Ang laki na. Ayan. O, diba? Napakainit. So, ito pala yung view dito sa harapan ng bahay, guys. Ayan siya. Yung mga cactus natin at saka mga lactea nandyan sila sa harapan ng bahay. Tapos, meron din akong mga ano dyan, guys, mga succulents sa rack na yan. Yung mga maliliit ko. So, dito sa harapan meron akong spider plant. Ang ganda nito, guys, kapag ilagay sa labas ng bahay kasi napaka-attractive ng kulay. Color yellow at saka green yung kulay niyan. So, kapag meron kayong ganyan, guys, mas maganda kapag marami. Tapos, i-ano nyo sa harapan ng bahay nyo. Ang gandang tingnan. Ayan. Tapos, meron tayong money tree or money plant. So, ayan sila dyan. Ito sa harapan, ito na yung mga succulents ko, guys. O, diba? Ayan sila. Si Orpet. Ang ganda na ni Orpet, guys. At saka ito. May ano pala ako dito. May ibang cactus din ako dito, guys. Ayan, yung iba. Tapos yan, halo-halo. Tingnan nyo, guys. Kahit ano na yung nilagay ko dito. So, ayan sila. Tsaka ito. At itong si Peanut Cactus. At si Matuday. At si ito. At ayan, si Variegated Stinky. Ayan, mga maliliit kong cactus. Oh. Diba, ang ganda ng kulay nila, guys. At saka, ayan, ang ganda ng kulay. So, yan lang po. I think, dito na lang muna itong vlog na to, guys. Just updating you kasi wala ako masyadong ginagawa dito sa garden. Ano, nagche-check lang ako paminsan-minsan kapag merong mga ano, dry leaves kinukuha ko, guys. Pero yung nagre-repot, hindi na rin ako bumibili ng mga bagong ano, succulents kasi meron kaming ibang ano, um, yung budget ay nasa meat shop namin, guys, kasi nagpapatayo kami. So, need ng malaking budget. So, wala munang bibili ng mga succulents. <laughs> Diba? So, yan guys, oh, lumalaki na sila. Hindi na tayo bili ng bili kasi kapag meron na tayong variety, kagaya ng jade plant, ito, kapag meron na tayong mga ganito, so, yung wala tayo na lang yung bilhin natin. Yung wala tayo.
Para save naman sa budget, 'di ba? So, yan guys. Thank you so much for watching and I hope you enjoy this vlog. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe sa aking channel. It's me, Rayvin. Bye everyone! Enjoy your day and God bless you all guys.